Ang alitan sa pagitan ng Israel at Palestina ay may matagal ng kasaysayan at maraming komplikadong kadahilanan. Hindi ito maaaring ilarawan ng simpleng paraan, ngunit narito ang ilang pangunahing kadahilanan. Dispute territory. Isa sa pangunahing ugat ng hidwaan ay ang teritorial na pag-aari. Ang Israel ay itinatag noong 1948 matapos ang Holocaust bilang isang Jewish state, at sa proseso ay inagaw ang lupaing dating pagmamay-ari ng mga Palestino. Ipinapalaganap ng mga Palestino ang kanilang karapatan sa mga lupain na ito, kasama na ang West Bank, Gaza Strip, at Jerusalem. Religious roots. Ang lugar na tinatawag na Holy Land ay may mahalagang relihiyosong kahalagahan para sa mga Kristiyano, Muslim, at mga Hudyo. Ang Jerusalem, sa partikular, ay may mga banal na lugar para sa mga relihiyon na ito. Ang mga relihiyosong aspeto ng alitan ay nagpapalala ng hidwaan. Colonization and claims. Matapos ang 1967 Six-Day War, nagsimulang magkaroon ng kolonisasyon ang Israel sa mga teritoryo ng West Bank at Gaza Strip. Ito ay nagdulot ng tensyon sa pagitan ng mga komunidad ng Palestino at mga Israelita. Segregation. Ang West Bank ay binubuo ng mga teritoryo na kontrolado ng Israel, mga teritoryo na kontrolado ng Palestina, at mga military checkpoint na nagpapakita ng malalang segregasyon. Ito ay nagdudulot ng hindi pantay na pagtrato at kakulangan ng kalayaan sa mga Palestino. Violence and terrorism. Sa maraming taon, nagkaroon ng mga aktong karahasan at terorismo mula sa parehong panig. Ito ay nagdudulot ng pagkasawi ng maraming buhay at nagpapalala ng hidwaan. Hope for peace. Sa kabila ng maraming pagtatangka para sa kapayapaan, tuloy pa rin ang mga pag-aalitang politikal, at maraming suliranin sa pagitan ng mga panig na nagiging hadlang sa pagkakaroon ng pangmatagalang kapayapaan. Mahirap resolbahin ang alitan sa pagitan ng Israel at Palestina dahil sa mga komplikadong isyu ng teritoryo, relihiyon, at politika. Maraming internasyonal na organisasyon at bansa ang sumusubok na mag-facilitate ng peace talks at resolusyon, ngunit napakahirap na proseso ito. Ang pangmatagalang kapayapaan ay maaaring magkaroon lamang kung magkakaroon ng maayos na kasunduan na kinikilala ang mga karapatan at pangangailangan ng parehong mga Israeli at Palestino.